So hello, magandang buhay mga kaibigan. So ngayon ay araw ng Biyernes. So tayo tapos nang magtanim mga kaibigan. So papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginawa mga kaibigan, yung pagtatanim. So gumamit ako rito ng kahoy. So ang haba po ng kahoy ay one fifty by seventy. Yung pong pagitan ng mga talong, seventy. Yung daanan po is tudling kung tawagin ay one fifty. So gumamit po ako dyan ng kahoy. Tapos po tabas gamas po ako. Gamas tanim, yun po ang aking pagtatanim mga kaibigan. Tara po, samahan niyo po ako. Ang tinanim ko nga po pala dyan is Fortuner. Yung nakaraan tanim ko po is mga Calixto. So Fortuner naman po yung dumaan. Shoutout po pala kay Ate. Shoutout nga po pala kay Ate Eche. Yan. Sa kanya ko po in-order yung ating Fortuner. Yan. Sa mga nais po magtanim dyan, yan. Pwede po tayong kumuha sa kanya mga kaibigan. Maraming pong salamat.
Ay, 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 ay.
Calixto yung akin una eh.
Ay, na pala yung reels eh.
So ito na nga po, nag-umpisa na po ako magtanim dyan. Ito na po yung aking pagtanim. Gumamit po ako ng kahoy. Ang haba po na one fifty by seventy po ang ating pagitan. Yan. Sa dulot-dulo po ng kahoy niyan is one fifty. Tapos po yung pagitan ng bawat tanim ng talong is seventy po ang haba. Centimeter po yun mga kaibigan. So hinukay ko po bago ko po itanim. Kinakalat ko po muna siya bago itanim. Yan na po mga kaibigan yung naitanim ko. So yan. So medyo makalat po, madamo, kaya po tabas gamas po ako dyan. So yan po mga kaibigan. Ah, medyo maproseso po ang ating pagtanim. Ah, medyo umuulan-ulan. Yan. Shoutout po pala sa mga magtatanim dyan.
Hello mga kaibigan, so marami pa po akong pananim.
Shoutout po pala. Yan. So medyo makalat po.
Uh, kakaunti lang po yung area ng aking lupa. Dito po naman po ay mayroong mangga.
At damo-damuhan pa. Kaya sabayan po yung ating gawa dyan.
Mangga. So dahil dito po maraming tambak ng saging, aking tinabahan ng nakaraan, nilinis ko po yung mga saging.
Pag natabasan na po, saka po natin tataniman. Pag mga nakadalawang hanay na, saka po ako nagtatanim.
Aking nilaylay yung pagitan.
So yan.
So yung pong panabi, lalagyan ko po ng talong.
So yung mga tuyong dahon po pala yan, iniipon ko po yan, nilalagay ko po sa
So dito ko po nilagay yung mga, mga saging.
sa ating mga ano, sa mga ating mga talong.
Kinalat ko po siya. Yan. Bakit ko po dito siya nilagay?
Yan. Pag nabulok po kasi siya is pwede rin po siya maging pataba sa ating halaman.
Uh, kaysa naman itambak ko po sa isang tabi, uh, dito na lang po siya. Dito ko siya bubulukin.
Kaysa naman po siya itimbong ko, gawin ko na po siyang pataba.
Uh, ito naman po saging is nagbibigay din po siya ng
Dahil napakaganda rin naman po ng saging para po sa ating mga pangkalusugan ng ating halaman.
proteksyon para sa ating halaman. Papataba rin po siya sa lupa para po maging mas malusog ang ating halaman. Yan po.
Nagdadagdag rin po siya ng pataba po.
So, po. So yan na po mga kaibigan. So wala na po tayong area ng lupa ng ating pagtataniman. Medyo malilom na po kasi dito sa may puno ng mangga. Kaya po naglinis po ako ng mga pantatlong hanay, pantatlong tudling. So yan na po mga kaibigan, at, at akin na po siyang ikakalat. Kinakalat ko po muna yung sa pagitan seventy seventy. seventy seventy po ang pagitan ng ating tanim na talong. seventy, tapos po mula seventy, didipa ka po mga one fifty po ang lapad. Yan. So sisilip ko po dyan kasi po ilalim na po ng puno yung mga bandang yan yung hindi ko po nilinisan. So ginilid ko lang po yung pinakandulo ng dahon. Ah, doon po ako nagsimula magtanim. So yan nga po pala maraming puno ng mangga. So yan na po, akin po hinahanay po muna siya bago ko po siya itanim para madali na po. Hukay na lang po ako ng hukay. So yan. So hinuhukay ko na po siya. Isa-isa ko pong hinuhukay na. So shout out po mga kaibigan sa mga mahilig magtanim po dyan. Ah, sa shout out ko nga po pala ang aking bayaw na nagpipintura, si Radski Ella. Ah, comment ka naman dyan, tol. So kung napapanood mo itong aking video, comment ka lang. So kumusta ang ating trabaho dyan? Shout out po pala. Ah, shout out ko nga din po pala si Ate Hazel Laya. Isa rin po siyang digital creator. Nagbablog din po siya. Sa kanya po galing yung aking Fortuner na pananim. So, yan. Comment ka lang po dyan mga kaibigan kung gusto niyo po ma-shoutout sa susunod kong video. Yan. Shoutout ko nga rin po pala ang aking asawa na si Michelle Clemenia. So, nagbablog din po siya. Na ngayon po ay nasa Bicol po siya mga kaibigan. Ah, so, mga kaibigan, kung gusto niyo po ma-shoutout sa susunod na video is comment ka lang po dyan sa baba. Yan. Lalo-lalo na po kung ikaw ay isang magtatanim na kagaya ko. Lalo-lalo na kung ikaw ay
So ayan mga kaibigan, nandito tayo sa kabila natin taliman. So pupunuan ko po ito, mga bakante. Ito. Yan, din eh. Hindi ko ba siya pupuno. Tapos po doon sa medyo harap. Yan, tara po.
So yun na nga po, naitanim ko na po yung iba. Yan, tabas gamas po ako dyan. So kanina po yung madamo. So naitanim ko na po siya dyan sa gilid. Napuno ko na po siya. Yan, ngayon naman po, dito naman po tayo sa harap. Yan.
Tapos ko na po yung dalawang tray.
Atin naman po siyang pupunuin.
Doon naman po ay maglalagay po ako ng mga bibig bawat puno.
Yan. So okay na po, naitanim ko na po lahat mga kaibigan. At tapos na po tayo.